No, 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 no.
Yan. So ito pala mga koys na mga bangka na to. Mga malalaking bangka. Ayan. Yung nakikita ninyo. Ano yan? Ah, nanguhuli yan ng mga malalaking isda. Halimbawa mga tulingan. Ayan. So dito sila nakatambay yan mga koys sa lugar na to. Dito sa Asuba or river namin tawagin. Kasi ah, malakas yung dagat. Hmm, kita nyo naman yung nakaraan yung nag-vlog ako. Ah, lalakas talaga ng dagat, ah, malakas pa yung dagat. Ah, amihan pa kasi, amihan season kasi mga koys, kaya dito sila pumapasok sa lugar na to mga koys, dito sa Suba. Ayan. Yung mga malalaking bangka dito sila pumapasok. Ayan. Pinapasok nila yung bangka nila dito para safe. Oh. Ah, hindi maalon kasi dito eh. Walang amihan, amihan dito, bagat, wala. Walang ah, ah, malakas dito. Ah, lagi talaga dito na maganda yung ah, panahon dito sa ah, lugar na to mga koys, dito sa Suba namin tawagin. Doon sila dumadaan sa Dumagit mga koys. Yan, dyan sila ah, dumadaan na yan, yung mga bangka na yan. Tapos ah, lulusot sila doon sa ah, dagat mga koys. Yung ah, itong mga bangka. Ayan, so ah, masarap sana sumama dyan mga koys pag ano, kaso nga lang may trabaho kasi para hindi tayo makalusot. Hindi tayo makasama sa kanila kasi ano, malakas yung malakas, may pasok tayo. May pasok, may pasok ako. Ayan. So, lipat tayong area mga koys. May naghanap si ano, bunso. Yan laki oh. <laughs> Mamaya ah makikita niyo yung kabuuan ng ayun, dalawa na pala. Dalawa yung kuha. Lumipat kaming area mga koys. Wala dun sa ano, sa kanina na yung area. Kaya dito lang tayo sa ah, lumipat sa kabilang area naman. Ayun oh. Maliit. Hmm, shell. Ah, ganun pala. Ano lang. Papiyas lang yung pag ano, pagbungkal ng lupa, hindi yung ano, yung ako kasi oh, lalim ba naman ako mag malalim ba naman ako maghukay. Hmm, ayun, may nakita naman siya mga koys, galing. Hindi naman kasi ako sanay mga koys pag <laughs> maghanap ng shell. May alam dati yung bat kabataan ko pa, pero ngayon hindi na ako marunong maghanap. Ayan. So palo, pa high tide na to mga koys oh. Malapit na mag high tide. Naabot na kami ng tubig. Alas nuwebe kasi high tide na eh. So maglalabang nga sana ako kaso <laughs> uh, unahin ko muna ako yung ano sa, sa vlog, mag-vlog muna ako para may uh, video tayong i-upload.
Hanap talaga kami ng area nito pag uh, uh, na mas marami, may, may jackpotan kaming area na uh, maganda-ganda. Ilan sa'yo, ano, Chinito?
Pangra.
Apat? Apat yung sa kanya nakuha mga koys. Ganyan pala. Magaling, magaling dito si ano, si Bunso magano, maghanap ng shell mga koys.
Ang ito, babot, ang ito ba ba?
Mm, nakita siya dito, malaki oh. Yan. Shells. Basta shells mga koys, yung tawag yan. Basta iba iba kasi tawag dito sa amin to eh. Basta shell, basta shell lang. Shell na lang yung itawag ko dito.
Comment na lang guys kung ano tawag.
Mm. Comment na lang kayo kung ano din tawag sa inyo yung ganyang mga uri ng shell mga koys. Mm, hinahanap dito banda sa mga putik na tong lugar. Wala, wala kasi doon sa taas mga koys, ano yun eh. Bak, ano, ang tawag na? Mangrove. Mang, mangrove, matigas yung lupa. Dapat sa mga malambot lang yan. Malambot ng uh, parte sila ano. Nakatira yung mga shells. Ganun, ganyan na shells na yung mga koys, yung pinakita ko kanina ng ganung shells. Kulay puti.
Normal size na nana rin.
Oh, iba naman kasi yung ano, yung iba naman yung lukan.
Oh.
Um, minanap din si ano, Chinito. Iba naman yung iba naman yung lukan mga koys. Ah, doon naman yun sa mga parang sapa-sapa na parte yung lukan. Doon sa taas. Yung katulad sa uh, pinakita kong video sa in-upload na video na isa. Yan, lukan naman yun. Dito naghanap muna kami ng mga shells din kasi uh, sinamasamantala lang namin yung ano, yung low tide. Uh, pag ano, pag uh, high tide, uh, siguro hanap kami ng lukan kung meron tuway dito sa uh, ibang area na to mga koys. Maganda pa nga doon sa kabila eh. Meron pa nga doon ano, lukan na, na, na makita. So siguro maganda doon na ano, na maghanap ng mga ganitong shell. Kasi sinubukan lang namin dito sa ano, sa kabilang area. Uh, minotor namin, nagmotor kami. Ayan. Pakita lang ako sa inyo mga koys na ano, uh, patubuan din ng talaba. Ito yung isa na patubuan ng talaba mga koys oh. Ayan oh. Yan, gulong. Mga gulong mga koys oh. Gulong. Yan. Yan yung isa dito mga koys na ginagawa na pinapatubuan ng uh, talaba mga koys. Ayan oh.
Sa gulong. Uh, importante, ano rin ha? Ah, ma, ah, magagamit din pala yung mga lumang gulong na hindi na ginagamit. Yan, nagagamit pa dito yan sa ano, sa river mga koys, ayan oh. Except sa ano, sa kawayan na ginagamit. Um, pwede rin ito. Mas maigi pa nga ito, marami oh. Parang namumulaklak sa dami ng talaba mga koys na uh, nakasabit. <laughs> Nakalambitin yung mga talaba. Yan, pinapatubuan ng talaba mga koys. Hmm, daming talaba oh. Grabe. Tiba-tiba dito may ari mga koys pag ano, pag na-harvest, pag in-harvest nila. Ganda, ganda tingnan oh. Dami niyan. Pera na to, marami na tong <laughs> pera pag ano, pera na to pag uh, binenta na sa ano, sa market. Ngayon, mga gulong pa ditong iba oh. Ganda tingnan, pa namumulaklak sa ano, pero hindi natin pwede yan kunin mga koys kasi hindi naman sa atin yan. Hindi naman po sa amin yan. Kaya mahirap na. Baka mapagalitan tayo mga koys ng may-ari. Aray. Dami kasi dito mga, mga, mga mangrove mga koys oh, mangrove. Mangrove yan. Kaya di pwede sirain dito yung mga mangrove. Kasi yung mangrove nakakatulong din sa kalikasan natin mga koys, yung mangrove. Yan, pag lumaki, ganyan na yan pag lumaki oh. So yun mga koys no, ah, dito tayo pala tayo mga koys sa ano, sa yung pinakita ko kanina sa gulong na to, mga talabahan. Dito pala si ano, si Bunso kumukuha ng uh, talaba. Ah, pwede pala kainin to mga koys ng ano, ng ah, hilaw, yung talaba, kinakain niya ng hilaw. Pero wag lang sobra mga koys ha. Paalala ko lang, ah, bawal to sa pag nasobrahan ka nito, sakit ng tiyan mo. Dapat talaga luto dito. Pero, pero pwede kilawin to, kilaw. Masarap to kikilaw. Kami makaunan sana tayong talaba. Ayos, may kikilaw tayo ng talaba. Sa sunod na lang mga koys, hanap tayo talaba. So ngayon mga koys, ayan oh, uh, video na natin si Bunso. Ayan. Video natin si Bunso kung ano, tuturuan daw tayo niya kung paano daw ah, kumain ng hilaw na talaba mga koys. <laughs> Ayan, pagbuka.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Meron ulit nga. Aba!
Yang sa, taga banana.
<laughs> Ano na, malansa? Malansa? Ay, malansa daw guys, yung talaba. Pangit pala yung kainin pala yung <laughs> hilaw na talaba mga guys. Malansa daw. Sarap ng kain niya eh. Parang na, nata, na, ah, natatakam ako eh. Parang gusto ko rin kumain ng talaba. Hilaw na talaba. <laughs> Oh, yan oh. Uh, ang galing, ang galing ni ano ni Koys Kevin, umus uh, humanap ng paraan mga koys, no? Pa, para namang ano, may ah uh, pampawi gutom ba? Pampawi gutom. Ayan. Hanap siya talaba. Ayan. Mamaya marami na yung ulam mo. Si Koys Kevin oh, ang dami na siyang shell na nakuha. Hindi makita, ang dilim. Wala naman to pala mga koys, wala na din pala to. Kasi wala din palang ano, laman itong talaba. So may meron naman yung iba may laman kasi maliliit na lang yung natira na ano na mga talaba dito nakadikit sa mga gulong. Ayan. Oh, pwede na yan pang ulam mamaya nila. Ano yan, ah, bunso, pang ulam? Pang ulam?
Trip, food trip.
Ah, food trip. Lulutuin natin mamaya. Ah, sige. Ah, food trip daw mga koys mamaya. Lulutuin namin doon sa kanila, doon sa baybay, sa dagat. Ganda view doon eh. Ayan. Laga lang no.
Oh.
Mm. Laga lang. Okay na yan. Di pa rin ako makaano, ano ay bunso eh, maka ah, recover sa ano mo, sige ginawa mo sa talaba eh. Minasakyan mo na. Ganda ng pag pagkakain mo ng talaba eh. Oh. Ngayon, ingat talaga ba. Wala. Buti na lang, nasugatan. Nako. Ako kanina may sugat na ako, nadali na ako doon ng ano, ng ano, siguro mga mga shell na ano. Yan sa may mga ano na yan, kawayan. Doon siguro ako nasugatan kanina. Mm, yan. Mamaya, ano na lang, food trip na lang kami mamaya mga koys pag natapos kami dito. Um, pag ano na, ano, high tide na kasi. So, siguro maghanap pa kami ng ano, ng lokan or halaan. Lokan, basta lokan. Lokan kung tawagin sa Tagalog ko yan, or dito sa amin kasi tuway eh. Ayan. Sa kabilang parte. Doon naman pag high tide na sa mga sapa-sapa. Subukan namin kung meron dito sa lugar na to. Wala dito mga koys, wala halos shell dito. Siguro doon sa kabila, sa pinunta namin ng una. Marami doon. Uh, sinubukan lang namin kasi dito muna. Para sa sunod na punta natin sa ibang site naman, sa ibang lugar naman. So yun mga koys, uh, pauwi na, uh, pauwi na kami kasi ano na, malalim na yung suba or uh, river dito sa ano, pinuntahan namin. Ano na, high tide na. So ipapakita ko na lang mamaya mga koys pag ano, pag nakauwi na doon kami sa bahay. Sa bahay ko na lang ano, papakita kasi lilinisan pa yan mga koys at lulutuin yata ni Kevin sa bahay nila. So kita-kits na lang mga koys sa bahay nila.